Dear Anak. God bless you always. Salagaan ng health. Kayo ni David. Uh, huwag kalimutan lagi mag-pray. So, pagkatatag sa pananampalataya kasi si God lang ang makakatulong sa atin na at lang ating mga pagsubok sa buhay. Sa harap ka ng ginawa ang Panginoon palagi sa atin. Kaya God bless sa inyong dalawa dyan sa Singapore. I love you both In Later. Say babay to daddy oh. bye daddy. Ben bye daddy. Bye -bye. daddy. Na. Bye -bye. To daddy? Bila free daddy. free daddy Bila. Oh eita now but eight you pray for your daddy da, give daddy, give daddy help make... taking care of daddy have a good life mm. and have a good, good life in hmm. Jesus', Jesus name? name Amen Love you oh, love you the world <laughs> pera mo? Kompleto na? Double check mo. kay Kuya David. Uh -huh. Bye bye. Good boy, At the back, Bella. Ay, po, sir. Ano, ano? Ayan. Ano na ay video, oh. Bye-bye, kuya. Ingat ka doon, ah. Ay, ano mo, mula? Pupunta ka na ba doon sa departure mismo? Umano ka na lang doon. Okay na? Okay na? Alis na kami, no? Bye-bye.